Shoutout kay Sir Jun Magano. Eto, yung hometown mo, Lumban. Famous Elvira's Halo-Halo. Yung famous na tulay dito sa Lumban. Inaayos siya. Yun, good morning sa inyo mga kamay. Nandito nga pala ako sa Japanese Garden. Meron nag-comment noon sa akin eh, na malapit na daw ako dun sa pinuntahan ko sa Caliraya, dun sa basta dun sa unahan. Ito pala. <laughs> Hindi ko na pronounce na nakaraan eh, Japanese Garden. Hindi ko alam kung open yung Japanese Garden na sinasabi. So nadadaanan ko lang yan mga kamay. At uh, kagagaling ko lang din dun sa ano, sa Lumban sa may taas. Ay i-insert ko na lang dito mga kamay. Kasi ano, meron nag-comment sa atin si Sir Jun Magano, taga Lumban pala siya. So halos ano, three days siya na hindi nakakauwi, eh nadaanan natin sa ano, sa pag-vlog natin sa dito sa may Caliraya. So yun, siguro ano, marami na sa inyo nakakaalam at uh, nakapanood na merong good news kay Gagamboy, kay Kuri. So <laughs> nakapag-live na siya kagabi, di ba? So dito mga kamay sa vlog natin, i-ano natin, i-unfold natin yung naging proseso sa channel ni Gagamboy. Kasi di ba ang ginawa natin is sa uh, paputol-putol dun sa nangyari. Eh ngayon dito natin i-ano, i i-himay-himayin kung anong naging ano natin, journey natin sa channel ni ano ni Gagamboy, kasi para malaman nyo kung ano talagang ano ang total na nangyari, tapos ano na ba yung update, kasi uh, hindi pa natatapos dun ng ano eh yung journey ng channel ni ano ni Gagamboy. So kumbaga naka ano pa lang tayo, naka dalawang uh, achievement. So meron pang natitirang isa, at isa rin yun sa pinaka-importante mga kamay na kailangan natin trabahuin pa kay Gagamboy para talagang one hundred percent na yung ano, yung channel niya na safe na safe mga kamay. Lalong lalo na kagabi, nakita ko sa live stream kung gaano kalakas or karami yung sumuporta. Ayan no, grabe ano, pakulay ang paano, palipad. <laughs> Gulat si Gagamboy mga kamay.
The best talaga ako. Ako ang isa sa pinaka ano, masaya, mga kamay. Siguro may meron na lungkot kasi naging okay yung ano, naging resulta ng ating ano uh, uh, pagtatrabaho o pag ano pag uh, ayos ng ano ng channel ni ano ni Gagamboy. So ngayon mga kamay, isa-isa natin para malaman ninyo. Yun mga kamay. So nandito tayo sa tabing highway pero bibihirang nakikita ko ang dumadaan na ano na mga sasakyan kasi ano to eh uh, parang entry tsaka exit point na magkabilaan, Cavinti dun sa papuntang Quezon, tapos Cavinti papuntang uh, Quezon din mga kamay, sa Nakar papunta dun, Lumban, basta sa ibang parte na ng Quezon kasi magkabilaan mga kamay. So yun, ah uh, yung kay Gagamboy mga kamay, sa mga hindi nakakaalam, uh, hindi lang yan yung isang beses siya na, ano, na nagkaroon ng problema. So way back June twenty twenty-five, so mga ano, mga June, July, August, three months ago mga kamay, uh, nagkaroon ng problema si Gagamboy sa kanyang channel. At uh, na-demonetize mga kamay yung, ano, yung channel ni Gagamboy. So sinangguni sa atin at uh, kinontak tayo ni, ano, ni Kanuto. At uh, chinek ko muna mga kamay yung, yung, yung channel niya. So okay naman, kaso lang ang problema yung Google AdSense. So meron lang akong ginawang proseso doon at uh, inayos ko. At uh, then again ano, naging ano, naging monetize ulit kasi meron lang akong ano uh, inayos na mga documentation para maano siya ma ma-monetize yung channel at uh, makapag-vlog at makapag-upload. Kasi mga kamay, pwede naman siya makapag-upload tsaka vlog, live stream, kaso lang wala siyang kikitain mga kamay kasi nga ano siya, uh, temporary disable yung ano monetization hangga't hindi ano naayos yung ano yung sa Google AdSense. So naayos po natin yon. So after ano June, July, August, so walang nakakaalam mga kamay na mapapasali si ano si Gagamboy sa challenge si Bay Japer kasi wala naman si Japer pinagsasabihan ng kung sino ang isasali niya. Kumbaga ano uh, lahat is uh, no surprise. So napasali si Gagamboy mga kamay at uh, yun nga, biglang last ano August seven, uh, kumontak sa akin si ano si Katuba at uh, yun nga, binalita sa akin yung nangyari na habang nagla-live stream is na nag-take down, nag-shutdown yung ano yung live stream na wala. Tapos ni-remove ni YouTube. So lumabas dun sa ano sa Kumbaga, kumbaga ano, investigasyon ko kasi bigla akong ano, umuwi nun mga kamay, kinabukasan umuwi ako sa amin kasi nandun yung ano, yung laptop ko. Chinek ko mga kamay yung ano, yung ano, naging problema kasi nga uh, hindi sa akin mabanggit ni Kanuto gawa ng ano, sira yung tablet nga ni ano ni ni Kato, ni ano ni Gagamboy. So chinek ko doon, nakita ko yung ano yung ano niya, yung naging violation. Wala siyang strike mga kamay. May violation, uh, child safety policy, which is na, na ano, nabanggit ko dun sa ano, sa una kong vlog. So yun. Ngayon ang ginawa ko is pinag-aralan ko muna. Uh, habang chinecheck ko mga kamay yung ano, yung ano, <laughs> yung email, meron pa palang ibang ano, parang, parang underlying na ano, underlying na problema aside dun sa ano, sa pagte-take down ng live stream na na-disable. So bali uh, dalawa yung na-discover ko, and then again mga kamay, nung sinilip ko yung ano, yung Google AdSense, may problema <laughs> din pala mga kamay yung Google AdSense kasi malapit na si Gagamboy mag-mature uh, sa four months, which is ano yan, uh, uh, yun ang pinaka last month na para ma-verify yung AdSense, kasi pag hindi na-verify mga kamay at hindi dumating yung Google AdSense pin, madidemonetize yan, no, si Gagamboy. So all in all mga kamay, so summarize ng problema kay Gagamboy, yung live stream na disable, hindi siya makapag-live, puro lang upload. Swerte niya mga kamay kasi hindi na disable ang upload at uh, hindi siya na ano na natanggal sa ano sa challenge. Pangalawa mga kamay, yun ang pinaka major o pinakamasakit sa lahat na madideactivate yung ano account niya kasi yung gamit niya ni Gmail is nakakonect dun sa ano sa sa Y T. So yung Gmail mismo madideactivate, so hindi niya na magagamit yun sa YouTube. So wala na rin ano, uh, kumbaga saysay yung magiging ano niya, yung magiging earnings, lahat ng makukuha niya doon ng mga perks, earnings, lahat wala wala na yun. Ano yan, kumbaga vanish na yun. So ngayon yung pangatlo, yung Google AdSense mga kamay, mag-mature na. Kaya bali tatlo yung ano, yung ano, ang kinakaharap na problema ni ni Gagamboy. So ngayon mga kamay, dun sa tatlo na yun, pinag-isipan ko muna kung ano ang pinaka importante sa lahat. So nakita ko yung pangalawa, yung kaila-, kailangan ma-validate yung Gmail mga kamay, which is ano, uh, hindi rin na Alam ni na Kanuto kung paano gawin kasi nga meron dun ano, email na kailangan i ano, i-check. Kaso lang uh, yung proseso dun is kumbaga ano, uh, hindi rin ma-approve. So meron kasing ibang alternative na proseso na kailangan mo kailangan mo isang guni sa Google Support para mabigyan ka ng ano ng uh, ibang proseso na legal. Kumbaga sila magbibigay sa iyo ng ano ng ano ng procedure kung anong alternative para doon sa ano uh, problema ni ano ni ni Kato, ni, ano, ni Gagamboy. So ang binigay lang sa atin is fourteen days. So two weeks yun, sa loob ng two weeks. Kaya ngayon mga amay, yung binigay sa akin na alternative ng ano ng ng Google Support is mas mabilis yun compared dun sa ano sa gagawin na yung pinaka primary. So may binigay sa proseso, sinundan ko lang po mga amay. And then yung unang attempt ko, na-vlog ko nga na sumablay ako mga amay kasi meron akong uh, ano na na miss out dun sa pinapagawa sa akin. So ngayon binalik nila sa akin, tapos in-adjust ko po mga amay based dun sa sa step step by step process na ano sa akin na binigay. So ngayon sinubmit ko ulit, and then hindi ko muna ano binalita mga amay kasi after ano a while, kasi hindi ko naman na nakita mga amay nung nag-vlog ako, doon ko lang na nalaman na ano mag-vlog na ako, doon ko lang nalaman na okay na pala. So binanggit ko na kina Gagamboy na okay na yung channel, uh, prior pa ako mag-vlog. So sabi ko ano, uh, wag, wag niyo muna i-announce kasi hindi pa natin alam yung ano yung talagang ano real score kung talagang totoo to o hindi. So blinag ko muna mga amay, tas doon ko lang na, 'di ba, nung blinag ko, pinalabas ko na na, na kumbaga ano, nung pinalabas ko sa vlog is uh, binasa natin. So doon ko lang nalaman mga amay na okay na yung channel talaga. Kumpirmado na na hindi na ma-deactivate yung ano yung ano yung uh, account ni ano ni Gagamboy. So doon sa process mga amay na inuna ko yun, yung number two na problema ni ano ni Gagamboy, pinagsabay ko na po yung isa pa, yung sa live stream niya na naka-disable. So ngayon habang tinatrabaho ko yung number two, sinabay ko na yung number one kasi nandun na, nandun na, na lang din naman ako sa Google Support. Sabi ko, ni-raise ko na yung concern dun sa ano sa live stream. So nag-ano ako, nag-dispute po ako, request, parang dispute request sa kanila na Sabi ko, kwento ko doon mga kakamay kung ano nangyari. Uh, na sabi ko, pwede po bang ano, uh, tulungan niyo po ako? Uh, please ano, help me, uh, assist me regarding sa live stream. At uh, hanggang ngayon di pa ako maka live stream for almost ano, sabi ko two days na yata, ganon. And then sabi ko bigla na lang tinake down ni Y T ang live stream for the reason ng ganito na child safety policy. Ang sabi ko, can you ano, uh, please kindly ano, review, uh, baka meron lang pagkakamali sa sa part ng ano ng system para naman malinawan kami, kasi sabi ko napaka-importante po sa isang content creator na maano, ma-maximize yung feature na binibigay ng YouTube. So yung uploading, sabi ko live stream. So please ano, kindly ano, uh, review and help me uh, ano, activate uh, yung feature. So yun po ang ano ang sinabi ko doon mga kamay. So sabi sa akin ng Google support, sige, uh, ano, i-release ng concern sa internal team do sa ano nga, sa mga programmer sa I T para ma-check, ma-review ulit, kasi baka nga nagkaroon ng ano ng ng uh, kumbaga problema sa part nila. So sinendan ako ng email mga kamay na yun nga, na which is pinabasa ko sa inyo doon sa sa vlog na yung chat namin is na-raise ng concern doon sa internal team. Tapos mag-aantay na lang po tayo ng ano ng ng result. So kagabi habang nagla-livestream ako, kasi without knowing nagla-livestream ako, biglang meron daw nag uh, nag-pop. So nag-message sa akin si ano si Kuri. Meron daw nag-pop na naibalik na daw yung ano yung tag nito, yung uh, live stream na tinake down. So nung sinilip ko mga kamay, tas meron nag-message sa ano sa live stream ko na nagbumalik na daw. Nung sinilip ko, wala akong nakikita mga kamay, kasi ang ano, ang last na nandun na live stream is yung naka ano siya, naka <laughs> pang ano, pang babae na ano na na tag ito, na basta na damit. So wala yung ano, yung talagang pinaka-latest. At uh, yun nga, tinawagan ko si ano si Kure na kung talaga ba na bumalik yung ano, meron daw nag-email. So hindi ko pa na-check mga kamay kasi nandun nga yung laptop, laptop ko sa bahay namin. So nag-relay lang ako kina Kure. Sabi ko kay ano kay Kure tsaka kay Kanuto kagabi na i-try nila mag-live stream kung talaga naka-activate na. So sabi ni Kanuto sa akin, bumalik na daw. So kumbaga nag nag-set na sila ng live stream, kaya Yun ang hudyat mga kamay na na-approve yung dispute request ko po mga kamay. So maproseso sa mapopro, maproseso talaga mga kamay. Kumbaga kailangan mo talaga ng pag-isipan ng ano ng maigi kung anong gagawin mo para at least ano uh, maano magawa ng maayos yung ano resulta. Pero uh, sinabi ko kay Kuri na walang ano yun, walang assurance kung ano anong ano man ang ano magiging ano resulta, eh kailangan tanggapin. Basta ang mahalaga is uh, trinay natin yung best natin na magawa ng paraan na maayos. Eh buti na lang kako na napagbigyan tayo on both ends yung concern natin na dalawa na talagang major yun na ano na talagang pang ano yun, pang balda sa channel mga kamay pag hindi mo nagawa. Kumbaga wala na, kumbaga totally ano siya, outcast siya sa lahat. Uh, yung challenge Japer, yung earnings, wala, yung channel wala na rin mga kamay kung hindi hindi tayo napagbigyan or nagawa ng paraan mga kamay. So kaya sobrang ano, uh, pasasalamat ko mga kamay kasi uh, yun nga, yung parang nagbunga yung ano natin, yung yung syempre ano din ako dun mga kamay, uh, pressured, tsaka nai-stress din ako kasi gusto, ang gusto ko sa sarili ko mga kamay, at least ano, uh, maano, ma, masolusyonan yung problema at uh, matulungan yung bata kasi malaking tulong yun sa kanya, sa kanya mga kamay. Kumbaga sa akin naman yung balik naman nun, isa, isa ako sa pinakamasayang tao mga kamay pag once na nakatulong tayo sa, ano, sa kapwa natin sa ganong kapamaraanan na yung uh, ma-assist sila sa ano, sa uh, alam natin na kaya ng natin gawin yung pag ano, yung skill natin o talent natin sa pagpoproseso ng mga ganon sa pagto-troubleshoot. Ngayon mga kamay, nag-umapaw yung ano, yung ano talaga nung live stream. Talagang alam mo <laughs> ako talagang uh, sobrang ano, uh, nakakataba ng puso mga kamay. Talagang tuwang-tuwa ako mga kamay kasi makikita mo sa live streaming ano, yung saya ni ano ni Gagamboy sa mga sumuporta sa kanya. Lalo kagabi sa palipad, grabe yun. Malapit na malapit na maka ano, maka-graduate siya no, si si Gagamboy sa challenge sa one thousand dollars. Pero hangga't maaari mga kamay, kasi maaga pa naman, hangga't kaya ni Gagamboy na makakuha ng mas malaking earnings mga kamay. So kumbaga go for it. So ngayon mga kamay, since okay na yung dalawa, eto na yung ano, ang susunod <laughs> natin susolusyonan, yung Google AdSense mga kamay. Kasi lahat ng earnings na uh, makukuha ni Kuri, ni Gagamboy dito sa challenge si Japer, tapos yung previous niya before ng challenge, kasi meron na siyang earnings doon, earnings doon kahit papano, eh kailangan niya makuha yun. So pag hindi na verify yung ano, yung Google AdSense niya at na-demonetize, hindi niya rin yun makukuha lahat ng earnings kasi nga demonetize at uh, hindi verified yung ano yung AdSense account. So alam ko uh, meron na din alam si Kanuto sa pag-verify pag was dumating ang PIN. Kaso lang hindi ko lang alam sa manual kung alam pa ni Kanuto kasi medyo nag, nagbago ng konti. May nagkaroon ng twist. So hindi na siya tulad ng dati mga kamay na ano na may pinipindot-pindot. Basta may ano, may twist lang. Medyo nakakalito lang pero I mean binigyan ng ano ng parang in-enhance, in-upgrade ng ano ng Google AdSense kung paano mag ano mag uh, mag uh, proseso ng ano ng pag-verify uh, pag hindi dumating yun yung, yung pinimiso mo na yung papel galing sa post office na uh, pinapadala ng Google AdSense. So pag hindi yun dumating, meron ibang proseso pero nag-iba lang ng konti. So pag hindi alam ni Kanuto, uh, ako na lang mag-ano. Total nandun naman sa akin ng ano ang account ni ano ni Gagamboy at alam ko so, sobrang dami ng ano na natuwa, naging masaya sa naging resulta at syempre meron din na nalungkot sigurado kasi hindi talaga mawala mga yung ano eh yung sinasabi na uh, hindi ano uh, hindi gusto ang isang content creator na nalabas talaga yung mga kamay at uh, kumbaga hayaan na lang natin sila kasi sa akin naman gawa lang tayo ng mabuti sa kapwa, eh bahala na si Lord sa ating mga kamay. So yun, at least mga kamay, two down, one to go. At uh, alam ko na yung ano, yung one to go mga kamay, eh kayang-kaya natin ano masolusyonan kasi yung two major na factor na <laughs> problema ni Gagamboy eh, nakayanan natin na magawa ng paraan. Eh ito naman na pangatlo eh for sure na meron na talagang ano tayong idea many times na. So kaya na natin ano yan solusyonan uh, later on. So kaya sa mga supporter ni Gagamboy tapos sa team ko Bunuto, sobrang thank you kasi ako nabah- nabahagian ninyo ng ano ng suporta. At uh, again mga amay, dun sa ano sa viewers natin, mga amay, yun lang po ang hiniling ko na mapanood lang po ang vlogs ko na hindi kayo nag-skip ads mga amay. At uh, yun nga, tuloy lang kasi meron din akong ano, yung channel ko rin is wino-workout ko rin po para at least magkaroon tayo ng ano, sarili nating ano, uh, kumbaga revenue na tinatahak. So meron din akong self challenge mga kamay. Sana po masuportahan nyo all the way. So every month naman lang, lang naman po yun kasi uh, tapos na ako sa <laughs> pagsali sa ano ni ano ni Japer. Hindi natin kung hindi natin alam kung kailan tayo mapapasali ulit. So kaya gumawa na tayo ng sarili, self challenge every month para naman sa ano, sa ano natin, sa pangkabuhayan <laughs> showcase. Kaya sobrang thank you sa lahat mga kamay sa mga kapanood at manood nito, sa mga bagong subscribers, sobrang thank you sa mga sumuporta sa akin. Sobrang thank you sa inyo kasi nakakataba at uh, nakaka talaga nakakasayo sa puso mga kamay yung ano, binigyan nyo na impact sa ano, sa channel ko kasi biglang ano, uh, nabuhay siya mga kamay. So pag hindi sa inyo nag-notify, punta na lang po kayo sa ano, sa channel para at least mapanood nyo po yung ano, mga vlogs natin. Hindi lang po sa akin, pati sa mga content creators, sa mga kasamahan ko sa community. Salamat po mga kamay. God bless.